Good afternoon. So maglaga po tayo ng luya at lemongrass. Gamot natin sa ubo, sa high blood, sa mataas ang sugar. So, ilagay na natin dito yung luya, guys. Dahil pakuluan ko yan. Tapos ito naman yung lemongrass. Pitpitin natin yung kanyang ulo. Dapat mahaba to siya. So ngayon maiksi siya. Sige, ganun lang natin yan dito. Tapos lagain natin yan. So ito na guys, nilagay ko na sa kaldero. Tapos lagyan natin ng kaunting asin. Kaunting asin. Lagyan din natin ng asukal na dalawang scoop. So ilaga na natin yan. Diyan, pakuluan natin yung luya at lemongrass. Lagyan natin ng asin at konting asukal.